Try naman natin tong Bear Brand with toasted bread. Saka lagyan natin din ng Milo. Itong Bear Brand muna. Bear Brand. Sino ba yung nagpauso nito? May nakita ko sa video eh. Tapos may Milo din. Lagay na muna natin dyan. Ah, wait lang. May nagpapa-shoutout eh. Ang nagpapa-shoutout ay si Mars Jaisel Bacario from Caloocan City. Hello sa'yo from Germany. <laughs> At saka si Mary Joy Amistuso Castillo from Catbalogan City. Hello sa inyo. Sa mga Catbalogan, mga taga Catbalogan. Catbalogan ay sa Samar? Kung hindi ako nagkakamali. Cheers! Dumidikit yung Milo sa ano, sa gums. Sarap. Bumabalik yung ano, alaala ng nakalipas. Sarap. Lalo na pag may kape. May kape pala ako dito. Try nyo din, ang sarap. Ate, gatas po at avocado, please. Ang naggamit ay si Cassie. Hi sa'yo, Cassie. Ito yung ating avocado na kalahati. Tanggalin natin yung buto. Ang ingay ni Lily nasa taas. Ang ingay ng paa niya. Punasan na muna natin yung kutsara. Tapos, Bear Brand. Lagyan natin dito sa gitna. Okay. Try natin. Hi sa'yo, Cassie. Casey ba o Cassie? Or Casey or Cassie? Cheers sa'yo. Ang sarap. Mas masarap kung merong asukal. Wow. Tapos may yelo.
Ang sarap. <laughs> 9 out of 10. Kasi kulang ng asukal sa yelo. Pero ang sarap din.